Good morning. Exercise. Jogging, jogging. Papawis. Yan. Ang ganda ng panahon ngayon, oh. four thirty ako nag-start mag-jogging. Kasama ko yung aking anak tsaka yung aking pamangkin, yan sila, oh. Yan. Sarap. Sarap mag-jogging. Yan. Exercise, tak-tak yung pawis. Nandito kami sa Sablayan Boulevard, sa harap ng Sibuyan Island. Yan. Napakagandang morning ngayon, mga kabaknad. Good morning, good morning. Napakaganda ng panahon ngayon. Yan, sabayan natin yung ganda ng panahon. Yan. Pati dagat. Parang mantika. Yan. Yan, oh. Ito, dito kami nagja-jogging yan. Sablayan Boulevard. Pawis. Yan. Okay. Okay, okay mga kabaknad. Mag-exercise muna. Yan. Good morning, good morning. Buhay vlogger. Buhay vlogger tayo ngayong umaga. Kasi maagang maaga pa nagba-vlog na tayo. Ngayon buhay vlogger talaga yung yan. Good morning Romblon. Good morning Sablayan. Good morning Pilipinas. Good morning buong mundo. Napakaganda ngayon ng panahon. Yan oh, may isda dito. Oh. Yan. Tumatalon-talon pa. Tsaka ang linaw ng dagat ngayon oh. Ang linaw ng dagat.
Hello.
Ang linaw ng dagat. Yan.
Linaw talaga ng dagat. Kita yung ano ilalim oh. Akala nyo mababaw yan. Malalim na rin yan. Mga ano yan, dalawang dipa. Yan. Sarap maligo. Ang sarap-sarap maligo. Ganda ng panahon. Okay, bye-bye, bye-bye. Mga kabaknad, almusal time na. Yan. Good morning ulit sa inyo. Bye-bye. God bless you all. Good morning, good morning. Ligo muna tayo. Oh, baka mag magdadive ako, magdadive.
<laughs>
Ligo si Lolo, ligo. Oh, ligo.
May adlaw ho.
Ha?
Maganda sana yan, no? Kaso ano?
Oh.
Oh, ba't yun? Ay, iba yung ano ng araw ngayon. Dito.
Diyan. Full moon ata ngayon?
Hindi mo to. Hindi, ano yan, Bicol. Hindi mo to nakuha ng video. Oh.
Ano yan? Bicol?
Mm.
Bicol dyan?
Oh.
Mm. Uh! Sarap guys. Oh. <laughs> Ganito lang buhay guys. Swimming swimming tapos jogging. <laughs> Para tayo nag training ng Chinese. <laughs>
Linaw ah.
Linaw no? Gwapo sana ngayon, malaki na bangka. Tapos erase mo.
Woo!
Linaw oh. Laki ng dagat. Baka may nilagay yung mga Chinese. Oh, malakas ng alon, no? You know? Oh.
Kalakas na.
Ganda ng araw. Ang ganda picture na. Ganito maganda maligo sa umaga.
Ito.
Pag tanghali na mainit na eh. Itim ka na.
Oo.
Ito hindi makakaitim pa to. Wala pang init.
Wala masyadong kawayan dito, kuya, no? Wala akong nakikita.
Marami.
Dito?
Kawayan.
Hmm?
Bundok.
Ah, sa bundok.
Bakit?
Kasi wala akong nakikita dito.
Ah, dito wala. Sa bundok marami. Yung pinagkuha namin ni Otto Luding ng ano, yung nilanis namin.
Oo.
Marunong ka din ba maglanis?
Marunong yan. Lumalakas ng alon, no? Hubas ni kuya, pahubas.
Hindi, pataas.
Taas.
Hindi makita yung mayon eh, natakpan ng ulap. Kita yung Mayon volcano dyan eh.
Mayon? Asan?
Diyan, pag umaga.
Diyan?
Oo, kikita mo laki.
Sa Batangas?
Sa Bicol, yung Mayon volcano,
Ah. Oo. Tapos yung sa Batangas, ano yan?
Taal.
Taal?
Hindi makita yun dito, doon yun sa kabila.
Yun ang Mount Biting-Biting.
Yan, yan. Parang mukha, no?
Hmm.
Dami, baka may treasure dyan. You know, dyan yung mga treasure nilagay, yung mga parang baba.
Pag treasure pag-usapan, pag treasure mayroon talaga dyan.
Parang bunganga. Yan, no?
Maganda umakyat dyan, kaya lang mahal ang bayad sa tour guide.
Diyan. Daming treasure dyan kasi, oh. Kamukha talaga ng Panginoon.
seven thousand.
Tingnan mo.
seven thousand.
Parang kamukha talaga ng Panginoon pag ginanon mo.
Daming ano no.
No? Daming bunganga. Parang mag, sila ba, magkapatid na nilagay dyan. Ang ganda tingnan. Diyan pala dumaan yung eroplano, kuya, oh. Diyan.
Oh, diyan dumadaan sa Davao.
Diyan, oh. Oh. Kita ko kang isa kanina. Doon, pa-Davao doon.
Dito.
Ay, dito?
Boracay na yan dyan eh.
Saan?
Diyan. Dito Boracay. Kita yung Boracay pag maganda yung walang ulap.
Santa Fe.
Santa Fe, Boracay.
Santa Fe kita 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 ang Boracay. Kabilang isla lang.
Boracay?
Oh. Iin dito naman yung Panay, Iloilo.
Iloilo.
Oh, ayan oh, naninag na oh, bundok oh.
Ah, oo.
Ayan. Sa likod, oh, sa likod niyan, ano na?
Iloilo yan. Cebu.
Ah, uh, Cebu, sunod Davao.
Davao. Oh.
Malapit na yun.
Bisaya na dyan.
Oh, parang Bisaya, Ilonggo.
Ah. Malapit na na, no?
Yung sea urchin, parang ano no? Pag kinakaon.
Daming ano dito, yung tirik, alam mo yung tirik?
Hindi.
Sea urchin.
Sea urchin?
Uh, kinakain.
Nang yung dilawang loob.
Pag sa Mindanao, parang, ano siya? Parang ligbos.
Diba?
Diba?
Ligbos din sa atong dapat no?
Hindi ligbos sa inyo din eh.
Mushroom.
Ah, oo, mushroom. Kaya din.
Malaki, malakas na.
Sa ano? So very kawawa.
Tapos na kaming maligo. Okay, bye-bye, bye-bye, bye-bye na, bye-bye na. Uwi na kami.
Yeah.